Kay tagal ko rin binubuo, kay tagal ko rin hindi sinuot. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Ito na ang huling awit na kanyang maririnig. Ito na ang huling tingin na dati siyang kinikilig. Ito na ang huling araw na mga yakap at halik. Ito na, ito na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na magpaalam. Hahayaan mo na lumisan.
Protects your gains.
Saan na nga?
Sa Australia.
Taga Australia, imaw.
Oo.
Salamat gid ma'am nga abong ma'am. Sa imo nga ra nga gintao sa amon ma'am. Kabay pa nga buligan lang kamo sa ibang bansa nga mayad ang gawas ma'am. Abo nga salamat gid. Ginoo kamo.
So, okay na yan. Ayaw mo na nito. Yung iba, ayaw mo na. Iuwi na namin.
Oo.
Akin na ito.
Oo,
<laughs> Ay, may lista pala dito, oh.
kaya
Oh, oh. Yan lang sa'yo. Ayaw mo na nito.
Oo.
Mayroon ditong may sardines pala ito. One large uh, instant coffee, uh, anim na sardinas, dalawang corned beef, dalawang spaghetti, extra cheesy, oh, at Heinz ham sauce, all day breakfast, uh, plum rose cupcake, tatlong, tatlong nuts, yung bar nuts, mga ganon, uh, apat na tub ng soap, at T D Mac, uh, one box. Oh, ah, dami.
Hindi siya interesado sa mga ano,
Tapos may noodles pa.
Sino si?
si Oping. Ang gusto, ang naano niya, yung sombrero ba na may tabon yung mukha nga
May pens and exercise book. Ayun.
Oo, oh.
pinadala.
Oh, kita mo, Nay.
Ayun ang kan hindi niya dito inaano.
Ano na ito talaga iuwi.
<laughs>
Sa iyo, ayan, Nay.
Hindi nila,
Oh.
hindi na, hindi sila interesado.
Ayan. May Maggi pala doon, no? May tatlong Maggi sa Pilipinas. Ayan, yung kape ninyo.
Wow. Sana all ka, malaking kape.
Oo. Sarap yung kape nila na yan, ay, no? Coconut. Ay, masaya na siya sa sombrero na si Nanay Ruby.
Salamat, salamat.
O, ipa, no?
May lata yan, may lata.
Buksan natin.
May lata yan.
Ah, may may sardinas ng laman. Ito, oh, buksan mo ganito.
Sa lata yan.
Ah, nakakarton man to, Nay? Ay, lata.
Oh.
Ito na, tumiyag ah.
Oh, bibirahin mo lang ito dito, oh. Tapos, yun na, kaon na. Oh, ganito dito kaliit.
Ang
Pala daw yung Di, magastos, no? Ibig sabihin, may lata pa, may karton pa. Ano pala sa Australia? Ano pa? May sardinas pa dito? Ha? May maliit lang klase. Iba-ibang klase, mayroong ito, may tomato sauce pala dito, oh.
Ay, mag, magbili pala ako ng mga lapis para ipanukod.
Yung mga bata.
Ha, oo. Sa pakarton.
Hindi man po sardinas, sardines yan.
Ito ang
Opo, sa Australia yan. Galing kami doon.
Sabi ni Ma'am Bugani, dahil mo rin kay Nay Hoping. Sabi ko may ano galing.
Ah. Ay, salamat din sa dito ka nagaling.
Nag-feedback lang ako. Kasi hirapan ako eh. Mag, marami mga ano, gamit ay maraming dala.
Mm.
Kasi tani may pakpak pa ako na ito. May skin. Sa atin sa Pilipinas pang kambing.
Hmm. May hints din sila doon.
Makulit mo.
Kaya
Makulit man. Huwag ganon, sino kumaon?
Hindi ata
Maya ra no.
Oo.
Pero sa ano, nagpasaya sa'yo, Nay? Dala ka ng gusto.
Daya ka.
<laughs> Kasi may pang tabon yung mukha niya eh.
Oo.
Paborito mo talaga. Ayan o, masaya.
Oo, salamat.
Oh, damit. Iba-iba.
Oo.
Ayan, eh, nagpapatawa yan. Ay, sa mga grade ko, sir.
Oo, sir. Sa, sa ano, sa siyempre, pag
Katapusan ka pa klase mo karon.
mm,
Ay, ano yung mga grade sa taas mo na?
Oo, may eighty nine six na.
Tapos, ano pa?
Ay, may, oo, may eight nine six
May nine seven ka? Wa? Wa? Nag-seven card, dala nimo? Iyang card?
Wa, ito,
Ay, duman sa O D P.
oo, sa audit ako.
nine oh eight tanan, nine nine six, oh eight, one nine seven.
eighty, eighty-five ganun.
Nine seven.
Eight nine seven. Ah, oo, man ako nakita. Ikaw na maka.
oh eight. Dito sa Sullivan, para sa mga
eighty, eighty-five yan.
parang ma maanay sa grade sa order.
Ay,
Ala, nag, nag, nagpunta pala kami sa Saudi, nagdala rin kami ng bigas ng
ay, ani kamusta imaw?
<laughs>
Ha?
Mamasyal sa Tulumaw ya, pagtapos ng lockdown.
Ay, oo, ron. Mayad nga ni.
Wa may wala pa man sa bahay, anay sa
Wa, wa. Ay, ko pa man kampana.
Sa bagay abi, ora anay sa Iloilo, karon.
Oo, si Ate Ate ano sa ano, sa aning cellphone.
Lagi cellphone ay para maabot sa cellphone.
Mm.
Ay,
May bigas, mga damit, no?
Ha?
Mga bigas, mga damit ni
Oh, oh, bilang sila ng bigas ng twenty-five kilos at grocery. Yung grocery, kasama doon sa package na binuksan nila. Hindi, hindi na nila ginalaw kasi may pangalan kasi kay
sana ikaw sa makontak si kayo.
kay Jomel.
Oh, may pangalan agad kasi na.
Ay, ito naman si Ate si ito naman sa mo si Ma'am Ronnie.
Ma'am, ako gasalamat ma'am nga sa inyo nga ron nga grasya kabay pa nga wala tag ingon ang lawas nga wa karaya nga nga masakit nga ng COVID nga ra kuan na tanin karang.
<laughs>